Kain tayo. Ulam tayo ng nilagang itlog. Then, ewan ko kung ano pangalan nito. Tsaka, skinless. Sausawan natin is bagoong patas na may lemon.
So, ayun na nga mga kumarites ko, wala tayong mai-content ngayong araw na to, kaya eto na naman si Inday. Nag-video-video na naman habang kumakain. So, napapasabi siguro kayo, no, kung bakit ang dami-dami kong palaging <laughs> kanin pag kumakain ako. Ganun po talaga ako mga kumarites. Di baling kunti lang yung ulam ko, basta yung kanin ko madami, sandamakmak. Kasi hindi ako nabubusog pag kunti lang yung kanin ko. Tas isa pa mga kumarites, dito kasi isang beses lang kumain sa isang araw. Kaya ganyan kadami ang kinakain ko. Although nakakapagluto naman ako ng sarili kong pagkain, nagluluto ako ng sarili kong pagkain. Tinatamad lang talaga ako. <laughs> Ay hindi, ano, nasanay na din kasi ako na isang beses lang kumain sa isang araw. Apat na taon ba naman ako dito na ganun, isang beses lang sa isang araw. Kaya nasanay na din ako. Pero pag kumain din, ganyan, sandamakmak. <laughs> So, pag kumain kami, dito mga alas tres o di kaya alas kwatro ng hapon. Yun lang ang kain dito. Sa umaga, mga kape-kape lang, ganun. Ako, kape lang, hindi na ako kumakain ng tinapay. Kape lang. Minsan nga, nagtataka yung, nagtatanong yung alaga ko, ba't kape, ba't ka kape ng kape? Sabi niya sa akin. Ilang beses ka umi-, kumag-, mag-, uminom ng kape maghapon, sabi niya sa akin. Eh, na-addict na din eh sa kape eh. So, ayan. Mm. Subo lang ng subo ang inday nyo. Kahit punong-puno yung bunganga. Kasi, tulog yung alaga ko, kaya binibilisan ko kumain. Ganyan. Ganyan ako. Sa dami ba naman ng alaga ko. Dapat kailangan natin kumain ng madami kasi ang dami nating alaga. Naku, Diyos ko. May lakas tayong mag-alaga ng bata. So, yan lang mga kumarites, share ko lang sa inyo. At salamat ulit sa panonood ninyo sa aking video. Sana hindi kayo magsawa kahit kumakain lang <laughs> ako. Kahit kumakain lang yung content ko. <laughs> Eh, wala tayong, wala tayong magawa eh. Yun lang ang alam kong content eh. Sorry na. So, okay. Dito na lang mga kumarites. Bye-bye.